Nasa kabilang linya po natin si Captain Jean Aguada, ang uh, Public Information Office Chief ng Pasig City P N P. Captain Aguada, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño. Live na po tayo sa D W I Z, ma'am.
Yes, sir. Good morning po sa inyo at sa tagapakinig po ng D W I Z.
Opo. Una-una sa lahat, uh, Captain Aguada, maraming salamat sa pagkakataon. Kailangan lamang po namin humingi directly ng update dito po sa nangyaring mauling and stabbing incident dyan po sa Rizal High School?
Yes, Rizal Rizal High School.
Tama? Alright.
Yes po, sir.
Opo. Opo.
Ah, so for sir, last uh, Saturday, Saturday, tapos na po yung inquest proceeding ng mga seven na C I C L kung saan humarap po sila sa piskalya kasama po ang mga biktima.
Opo. Hmm.
And after that, na-turn over po muli sila sa bahay kanlungan para doon po muna sila mamalagi habang inaantay po natin ang resolution po.
Opo.
About naman po doon sa victim na dalawa, yung isa po ay nakalabas na ng ospital at saka yung isa naman na naiwan pa ay kausap lang namin ang father niya kahapon, okay naman na po siya at nakakakain na po.
Very good. Ah, ma'am, Ma'am Captain Aguada, may info na po ba kayo kung anong pinagsanhian nito, anong pinag-ugatan nitong uh, kaguluhang ito, Madam Captain Aguada?
Mm. Hmm.
Ang initial po na sinasabi lang ng mga bata ay yung the usual na kantyawan at parinigan po ng magkabilang panig hanggang sa nagkapikunan po. Pero sa tingin po natin baka hindi lang po yun yung issue nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ganun pa man, hindi kasi natin pwede silang piliting magsalita kasi limited pa po yung binibigay na information ng mga bata. Pero siguro later on at mapaprocess ni D S W D, ma-assess sila. Baka sakali may mabanggit pa sila na iba pang reason or mas malalim pang dahilan kung bakit humantong nga po sa pananaksak yung kantyawan lang nila at away estudyante.
Mm-hmm.
Mm. Ma'am, para sa mga magulang ito pong, ah, ito pong, ah, ano Captain, ah, Aguada ma'am ano, ah, nakababahala ho kasi sa mga tulad natin, tulad namin na mga magulang, yes, may mga anak na nag-aaral
Mm-hmm. Mga anak tayo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes po, sir.
din, nakababahala po talaga.
Opo.
Papaano papaano ba natin maiiwasan yung mga ganito? Lalo na lalo na menor de edad at estudyante at nasa loob pa ng eskuwelahan, nasa loob ng paaralan, may dalang kutsilyo.
Ah, although hindi po sa loob mismo ng paaralan po yung insidente kasi outside na po ng school premises, pero normal yung pag-aaway ng mga bata, yung asaran.
Hmm, mm, mm. Hmm, mm, mm.
What is not normal po ay yung merong dalang kutsilyo po yung bata.
Mm-hmm.
Ngayon po, maaring may posibilidad na paglabas nila ng school kasi nag-umpisa naman po yung kanilang pagtatalo-talo sa loob po ng school.
Mm-hmm.
Pero itinuloy po nila after na, no po, nung nasa labas na po sila, bandang hapon na.
Labas. Normal yan.
So maaring may posibilidad na yung kutsilyo na yon ay nanggaling din po sa labas.
Mm. Okay.
Tinanong din naman namin yung may dala mismo at ang sabi, hindi po siya umiimik kung kanino niya kinuha at kung dala ba niya talaga yung ano, kutsilyong po yun.
Mm. Wow. Mm-hmm. Apo. Mama Captain Aguada, na-establish po ba na bukod sa pagiging estudyante, eh, may kinaaanibang grupo o fraternity itong mga batang ito?
Yes.
Kasi yung pong ganyang edad, alam naman po natin, nagdaan din naman po kami dyan, na kumbaga ganyan kapupusok yan, pero hindi po magiging ganyang katatapang yan kung walang nagsasabi sa kanilang, oh, kaming bahala sa'yo, backup ka namin, hindi ka namin pababayaan, sige, kaya ka namin, which is fraternity.
Mm, mm.
At the least, ma'am.
Yes, mga yes, mm.
Ah, at the least, sir, wala naman po tayong identify na kinaaniban nilang fraternity bukod lang doon sa kani-kanila pong grupo at yung iba po ay damay-damay lang at that day.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero tinitignan pa rin po natin yon. Baka po kasi uh, ayaw lang nilang magsalita pero baka ang totoo ay meron nga talaga silang fraternity kinaaniban. Pero for now, sir, wala pa po kaming na-identify. However po, patuloy pa rin yung gawain ng ating intelligence Uh, personnel para naman po malaman natin baka nga po meron din talaga.
Ma'am, after ng insidenteng ito, ano yung ginagawa nating hakbang, ma'am? Kasi sa mga sa, sa, lalo na sa sa mga eskwelahan kasi alam naman po natin na ah, pagka-uwian yan, nako. Naranasan
Yes po.
Kanya-kanyang kulitan yan eh.
natin, nako, ah, kulitan, tapos ang daming mga ang daming mga ano niyan, ma'am, ang daming mga nakatambay na sa labas, yung mga yung tropa-tropa na mag-aabangan dito ng na oh, to kagalit ko to.
<laughs> Opo. Aha. Aha. Mm-hmm. Correct.
Ayun, aabangan ko to sa
Yes po.
Rest ka natin.
labas, resbakan natin.
Aha. Aha.
Tapos may mga grupo-grupo na alam mo yun na talagang walang ibang ano kundi manakit.
Apo, at hindi pa natin sinasabi dyan, Captain Aguada, Kuya Jopel, yung kursonada ha?
Mm.
Yung nakursunadahan lamang.
Yes, oo.
Supposedly,
Which is dapat
Yes.
dapat may barangay diyan, dyan po, di po ba, ma'am?
maiwasan. Yes. Mm.
Yes po, meron naman po tayong mga barangay tanod din. But for now, specifically sa eskwelahan na yan, naglagay na po tayo ng permanent po na police assistance desk doon po mismo sa school, sir.
Oh. Mm-hmm. Po.
And sa lahat po ng iba pang schools, nagkaroon na rin ng direktiba ang ating chief of police na during the opening at saka yung uwian po nila ay meron na pong police sa kanilang mga gate.
Mm-hmm. Po. Ma'am, pasensya na, pero napag-uusapan lang namin ni Kuyang Jopel na uh, kung hindi pa po ba nagkaroon ng ganyang insidente, do alam naman natin limited, mas malaki talaga po ang scope ng uh, uh, P N P sa pag, uh, sa bagay na yan. So, hindi pa, hindi, kung hindi po ba nagkaroon ng ganyang insidente, hindi po natin tatauhan yung mga ganyang lugar, ma'am?
Mm.
May, actually, meron na tayo dati, sir.
Sorry ah. Apo.
May routine patrolling na tayo sa mga schools. Yun, during opening din and saka closing nila.
Mm-hmm.
Pero mas pinaigting lang po ngayon dahil nga po sa nangyari po ngayon.
Apo. Alright.
Ah, dati kasi, ah, pupunta-punta lang yung pulis dung during school opening po para lang po pasadahan.
Apo.
Pero ngayon po, permanent, ah, Naglagay na tayo ng ano talaga, yung desk po talaga doon para sa ganun, hindi na malingat pa na yung mga bata din kasi minsan, tinitingnan nila kung merong nakabantay, nagbabait-baitan, pero pag wala, doon po sila.
Mm-hmm.
Kaya ngayon, uh, pinaigting na po natin yung police visibility natin doon sa school during the school hour po.
Mm-hmm.
Well, sa tingin ko dapat hindi lang talaga sa Pasig City 'to ginagawa eh.
Lahat. Lahat.
Dapat sa lahat ng eskwelahan sa sa, sa
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes
buong bansa. Mm.
Mm-hmm.
Yes po, sir. Kasi iba na po yung mga kabataan natin sa ngayon.
Ay, kayo na po nagsabi niyan, ma'am. <laughs> Pero ito po, ma'am, isa pa pong question.
Totoo po yun.
Nakausap niyo na po ba ang mga magulang niyan? Kasi at the end of the day, dalawa po ang mga masisisi dyan eh. Mga magulang or yung mga guro ng mga bata. Kamusta po ang mga magulang ng mga ito?
Ang mga magulang po, syempre, nung una, speechless po sila. Kasi normal sa magulang na sasabihin, mabait yung anak ko. Ganun po yung mga sinasabi.
Mm-mm.
Hindi niya magagawa yan, yung mga ganun po. Yun nga, hindi kasi alam din ng ibang magulang kung anong nangyayari sa mga anak nila habang hindi nila sila kasama.
Labas. Mm-hmm.
Kaya sabi ko nga po sa mga magulang is napakahalaga po yung pagkakataon na pagkatapos ng school hours ng mga bata at pagdating na sa bahay, tatanungin at kakamustahin ni parents kung anong naging uh, pangyayari sa buong maghapon ng estudyante sa school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baka po kasi hindi nila namomonitor. At at the end of the day, ang sisi nga po talaga ay mapupunta po sa magulang kasi uh, it will boils down to the question of ano kayang klaseng, although hindi na natin dapat i-judge po.
Mm-hmm. Anong pagpapalaki ang ginagawa?
Yes po, ang pagpapalaking ginagawa.
Aha.
Pero malaki po kasing factor talaga kung anong naging bahagi ng magulang sa araw-araw po na pamumuhay ng mga anak natin.
Mm. Paano naman po yung mga teacher, ma'am, na ikinukonsidera ang pangalawang magulang ng mga bata, yung mga batang yan?
Yes po, sir. Uh, challenge po talaga din sa mga teacher kasi nakausap na din naman po namin ang mga teachers dahil napatawag din kami ng meeting with the school principals and same ang kanilang hinag- hinaing dahil iba na nga daw po talaga yung mga kabataan ngayon. So, it's napakalaking challenges daw po sa kanila yung mga ganong issue na kahit gaano kahirap, minsan nababastos sila, pero at the end of the day, eh, teacher pa nga din po sila.
Mm-hmm.
So, yun naman, sa school naman na pinangyarihan is hindi naman natin po pwedeng ibuntong yung buong responsibilidad sa kanila.
Nasa labas eh.
O kasi sa labas na po ng school premises, nangyari po yung insidente.
Po. Mm-hmm. Po.
Ma'am, tama ma'am, mga yes. Ma'am, tama po ba na mga minor itong suspect pati yung victim?
Yes po, sir.
Mm.
Ang yung mismong nanaksak po ay thirteen years old.
So lahat po ng seven na bata na involved ay minors po, including the victim.
Wow.
Yung victim po ay minors din po, isang fourteen at saka isang thirteen.
Wow.
So anong mangyayari ngayon, ma'am? Kasi thirteen years old, napakababata.
Oh, hindi naman makukulong yan eh.
Yes po, meron po tayo, fifteen years old below, meron po tayong tinatawag na exempt from criminal liability dahil nga po dun sa Juvenile Justice Welfare Act na batas po natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But then, dadaan po sila ng intervention, kaya waiting po tayo sa resolution kung ano pong ilalagak po mm.
Sa, sa,
ng korte na magiging intervention po natin sa kanila through the help of our D S W D po.
Mm. Hindi sila kulong pero hindi rin po sila pinalaya dapat, ma'am.
Nandun po sila ngayon sa bahay kanlungan, sir.
Mm-hmm. Alright, na parang uh, kumbaga eh, yun yung magkakanlong sa mga minor na nakagawa ng kasalanan sa batas.
Oh, parang grounded, grounded na.
Tama po.
Oh. Yes po, sir.
Alright.
sapat na po ba yung, ano, yung, yung parusa na to, ma'am?
Wala tayong magagawa, yun ang nasa batas eh.
Na, kumbaga, ah,
Di ba?
Yes po. Kung sa, kung sa atin at sa iba ay parang bakit ganon? Pero ang batas po ay batas, sir.
Opo. Mm-hmm.
Kaya wala tayong magagawa.
Mm-hmm.
Opo.
Alright. Uh, ma'am, as much as we want to, pero nasa inyo pong pagkakataon, baka may ka- alam ko, siguro naman magulang din po kayo. So, nasa inyo pong pagkakataon para magbigay po ng karagdagang paalala at babala na rin po sa atin po mga kababayan, lalo niya sa area of responsibility niyo po sa Lungsod Pasig, ma'am. Go ahead po.
Yes po, sa lahat po ng mga magulang, sana po ay panatilihin nating maging bahagi sa pang-araw-araw na pamumuhay ng ating mga anak. Huwag nating kaliligtaan po na kumustahin sila araw-araw dahil yung pagmomonitor po natin at pagiging bahagi natin sa buhay nila ay malaking epekto po ito sa kanila. Gaya nga ng sabi namin, ang actuations ng mga bata ngayon ay malaki po ang magiging epekto nito sa kanilang magiging kinabukasan. So ang paghubog po sa ating mga anak ay nasa atin pong mga palad. Kung ano ang nais nating maging sila sa kanilang kinabukasan, yun po ang dapat nating pagtuunan ng pansin.
Hmm. Alright. That, Madam uh, Captain uh, Jean Aguada, maraming maraming salamat po sa pagkakataon. Good luck po sa inyo at na kami po'y umaasa na hindi na po mauulit itong ganitong klase ng insidente.
Yes.
Good morning, ma'am. Salamat po.
Thank you, sir, and good morning din po.
Mm.
Nakalulungkot, ano? Teka muna.
Mm.
Uh, mga kabalitan, kabalitaktakan, yan po si uh, Captain Jean Aguada ng P I O ng Pasig City P N P.